Magandang hapon po. Narito po tayo sa lalawigan ng Cavite, dito sa lungsod ng Trece Martires. Ang nakikita po ninyo ay ang bantayog ng labing tatlong martir ng Trece Martires. Yan po. Yan po ang kanilang bantayog. At aakyat po tayo sa pinaka bantayog nila. Ito po at umaakyat na po tayo. Ito po, malapitan. Yan. Labing tatlo po sila. Labing tatlo. Yan po. Yan po sila. Yan po sila. Sila po ang mga martir o magigiting, o mga dakilang tao ng Trece Martires. Sila po. Yan. Yan po. Sila po ang magigiting na anak ng Trece Martires. Yan po sila. At dadako pa rin po tayo sa isa pang pataas na bahagi ng kanilang bantayog. Yan po. Kanina po nakaharap. Ito po naman, nakatalikod po sila dito. Yan. Yan. Mapapansin po, may mga taling lubid sila. Ginapos po sila. Yan po. Ginapos po sila.
Yan po sila. Ang mga martir ng Trece Martires. Kaya po ang lungsod na ito ay tinawag na Trece Martires dahil po sa kanilang labing tatlo na naging biktima ng kalupitan ng mga panana, panahon ng pananakop ng mga Kastila dito sa ating bansa. At makikita po rin natin, yan, sila naman ang mga kumitil ng buhay. Yan po. Labing tatlo rin po sila. Yan. Yan po, ang mga bumaril. Namatay po sila sa pamamagitan ng tinatawag na firing squad. Ayan po. At ito po namang sa taas, ayan, ating pong sisimulan sa kabila. Po. Mababasa po natin. Yan po. Yan po, mababasa natin. Yan po. Ang mga nakasulat. Po ang salitang martir. Mga dakila. Yan. Mga dakilang tao ng Cavite.
Sila po ang mga martir ng Cavite. Yan po. Bantayog ng labintatlong martir ng Cavite. Po ang kanilang landmark dito sa Trece Martires. Yan po. <clears throat> Yan po ang kanilang mga larawan. Yan po. At bababa na po tayo. Yan po, narito yung mga ating mga kaibigan na enforcer, nangangalaga ng trapiko dito sa Trece Martires. Pwede po kayong masulyapan ng ano, ng camera. Pwede po. Ha? Ano? Ito na. At ngayon po ay babasahin natin, ba, ngayon po ay babasahin natin ang pinaka-landmark ng labintatlong martir ng lalawigan, ah, ng lalawigan ng Cavite, lungsod ng Trece Martires. Ito po ay gawa ng National Historical Institute. Ginawa po ito ng labing siyam, siyam na put pito. Yan. Ayan. Labing tatlong martir ng Cavite. Babasahin ko po. Mga kilalang mamamayan ng Cavite na dinakip na dinakip sa salang pakikipagsabuatan sa mga katipunerong kaugnay ng naganap na pag-aalsa sa Cavite noong Agosto tatlumpu't isa, labing walo siyamnapu't anim. Bagaman at walang kasalanan sa krimeng ibinintang sa kanila, sila ay hinatulan ng kamatayan ng komisyong militar na lumitis sa kanila. Binaril noong hapon ng Setyembre, Setyembre labindalawa, eighteen ninety-six, sa Kutang San Felipe, lungsod ng Cavite. Ang mga martir na ito ay sina. Yan po. Babasahin po natin ang pangalan ng mga martir ng Cavite. Luis Aguado, Eugenio Cabezas, Feliciano Cabuco, Agapito Concho, Maximo Inocencio, Maximo Gregorio, at Jose Lalaliano, Severino Lapidario, Victoriano Luciano, Alfonso de Ocampo, Francisco Osorio, Hugo Perez, at ang pinakahuli ay si Antonio San Agustin. Iyan po ang mga pangalan ng tinaguriang labing tatlong martir ng Trece Martires. Ang pagkakasawi ng tatlong pari, yung ating pong tinatawag na Gomburza, Gomez, Burgos at Zamora, ay may malaking kaugnayan sa pangyayaring ito sa Trece Martires. Sinasabi na kung bakit nag-alsa o lumaban sa pamahalaang Kastila ang mga martir ng Cavite o ng Trece Martires ay sa pag-uudyok ng tinatawag na tatlong paring martir. Inakasuhan sila na sila ang nagtulak upang labanan ang pamahalaang Kastila.
Bukod sa akusa na lumalaban sila sa patakaran ng mga paring Espanyol, ay ito ang nagbigay diin sa mga paring martir upang sila naman ay patawan din ng kamatayan sa bagong bayan na ngayon ay tinatawag na Luneta. At ito po ang landmark. Sulyapan ulit po natin para sa pagdakila sa tatlong, labintatlong martir ng Trece Martires, na kaya ang lungsod na ito ay tinawag na Trece Martires ay patungkol sa labintatlong martir ng, ng Trece Martires. Sa panahon po ngayon, hindi natin kinakailangan na maging bayani upang magbuwis ng buhay. Sa simpleng pagtatapon ng ating basura, sa simpleng pagsunod sa trapiko. Yan, yung ating mga kaibigang nangangasiwa sa trapiko. Pagmamahal sa inang kalikasan, masaturing natin, maituturing natin ang mga maliliit na bagay. Subalit kung ito ay magkakasama-sama, ating ipunin, ay matuturing na isang dambuhala upang ang ating pangarap sa bansang Pilipinas ay makamit ang kaunlaran. Salamat, salamat po sa hapong ito. Pag, pagpupugay po sa inyo sa labing tatlong martir ng Trece Martires. Salamat, salamat po sa hapong ito.